Ah, salamat sa Diyos at ano, lumawag na rin yung pakiramdam namin, sir.
Ma
Dahil yung mahigit isang libo na creatinine ang asawa ko, mahigit 700, mahigit 700 na lang, sir.
oh.
Wala pa yung
Bumaba. Wow, yada.
Eh.
dialysis niya na last.
Wow, ilan yung nainom niya na Theobroma sakit?
Ano pa lang, sir, lima.
Lima, oh, di ba?
Okay, tamo, sabi ko sa'yo eh. Sa loob nakikita
Tuloy.
Oo nga,
yung ano, yung improvement.
Mm, tuloy-tuloy lang po, ma'am, hanggang sa mag-normal po.
Tuloy lang.
oo nga, sir.
Di na, ah, chinek ng doktor niya?
Ah, oo nga, sir, ya, sabi ko.
Sige.
Oo, sir, yung nag-dialysis ngayon, wala pang resulta yung dialysis niya ngayon. Yung dialysis niya nung nasa hospital pa lang siya, bumaba na rin sa awa ng Diyos. Ano na lang, mahigit 700.
Ah, bumaba.
Eh, yung ah, isang libo na creatinine niya, sir, bumaba na. Na yung sabi niya sa kanya, hindi basta, ang nagtanong ako sa hospital noon, sabi, di daw basta-basta bumaba yung creatinine.
Ay. Eh,
Taon po daw ang taon daw ang mabilang bago bababa. At,
Mm.
at bumaba. Masabi nga ng ana- asawa ko, sir, sana ma- ma-repair pa niya yung kidney.
Oo, basta tuloy-tuloy lang yun hanggang sa umuke yung tapos ma-check up. Di ba yan yung sabi ko na para para mapatunayan na effective yung produkto natin ay di ba may magpa-check ng doktor tapos inumin niya after i-check din ng doktor kasi yung doktor ang magsasabi na may improvement. So, yan yung nangyari po sa inyo.
Oo nga, sir. Salamat, sir. At nakita ko yung produkto niyo. At plano din namin mag, ano, magbibinta.
Oh, yun.
Yun, oo. Ikwento nyo lang yung ano, ikwento lang ninyo yung nangyari sa asawa mo. Malaking testimony yan. Talagang, sabi kasi sa pagbebenta, maging be the product of your product.
Oo, sir.
O yung mismo, is- yung asawa mo ang gumamit, andun. Diba?
Oo, sir. Yun, yun nga sabi ko, sir, eh.
Proven.
Kaya magbenta tayo.
Proven.
Okay lang ba sa'yo na i-share ko itong ano, isong na-share mo para ma-inspire din yung ibang nagdududa?
Okay, sir, okay.
Oo naman.
Oo, oo, okay. So, thank you very much kasi kasi itong, oo.
Salamat, sir. Okay, salamat, sir. Dahil sa produkto ninyo, napababa yung creatinine ng asawa ko. At sana sa malaman yung last na dialysis niya, at makalahati na yung creatinine niya.
Opo, opo, opo. So, abangan natin, no, update mo rin kami pag medyo matapos na yung pag-aano niya kasi nakakatulong talaga itong produkto natin.
Basta tuloy.
Okay, maraming salamat din po sa pagtitiwala.
Para, okay, sir. Di, ah, order ako ulit pag maubos pa yung apat, sir.